Naibahagi ni Derek Ramsay ang mga katangian at dark side ni Ellen Adarna. Ibinahagi rin niya ang isa sa dahilan kung bakit nag-propose siya kay Ellen kahit isang buwan pa lang niya itong nakikilala. Ngayong matagal-tagal na silang mag-asawa ay marami siyang nalaman tungkol sa kanyang asawa. Aniya pa ni Derek na huwag mag-isip or overthink at dapat may respeto sa isa't isa. Aminado din ng aktor na submissive siya at ma-pride. Ibinahagi din niya na lagi silang nagta-travel para maiwasan ang pag-aaway. Binanggit din niya na nag-uumpisa ng pumasok ang anak ni Ellen na si Elias at napakasaya nito. Ibinahagi din niya na katabi niya itong matulog at sanay na siya na lagi ito sa kanyang tabi. At super close nga sila ni Elias at nag-promise din daw sa kanya si Elias na laging sasama sa gym, kaya naman tuwing nag-gym siya ay kasama niya ito. Tinuturuan niya din ito maging independent para unti-unti itong masanay. Aminado si Derek na hindi niya nagawa na tutukan ang anak niya, kaya naman ginagawa niya ito kay Elias na anak na ang turing niya. Ibinuking din ng aktor ang kanyang asawa dahil ibang-iba nga daw si Ellen sa mga naging babae niya. Kakaiba daw talaga ang ugali nito. Mabait daw ito sa iba at pagdating sa kanya ay napakasungit. At sa loob nga ng isang buwan ay nakita na niya ang bad side nito. Natatawang inamin ng aktor nung nag-uumpisa pa lang sila na nakipag-break ito sa kanya kahit hindi pa sila. Inamin din ng aktor ang kanilang sikreto sa pagsasama. Ito ay ang hindi pagtulog hanggat hindi sila okay. Kaya naman naiiwasan nila ang mahabang pag-aaway. Hindi rin itinago ng aktor na sinusubukan na nilang magkaroon ng kasunod si Elias o baby number two. Kaya naman looking forward na ang mga kachika natin na mabuntis na si Ellen. Yan ang abangan natin mga kachika. This is your Project E U. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.